Hi guys! For today's video, mag-harvest ako nga ngayon ng orange. Ayan, ang daming bunga guys. Pwede na to siyang harvest kasi orange na siya. Ayan siya guys, ang dami. Ayan na. Tcharan! Harvest time! So, tatanggalin ko na. Yan. Hala guys, ang dami talagang bunga guys. Ah, ayan na guys. Diba pwede na to siya. Ayan oh. Super orange. Ay, ito, ito. Ayan siya guys. Diba? Ang dami na niyang bunga. And ito. Ayan. Wow. Pag ano, alam mo talaga siya na okay kasi pag inikot mo siya, madali lang talaga siyang tanggalin. Katulad nito. Ay, hindi pa to siya, guys. Hindi pa siya. Eh, ito. Parang green pa siya, oh. But I think, hindi pa. Kasi pag yung ano na talaga siya, madali talaga siyang iikot. Ayan siguro, I think so. Ayan siya, guys. Ayan. Oh, ayun siya, guys. Hala, ang dami. Tingnan nyo naman, di ba? Ang daming bunga. Oh, orange kayo dyan. Di ba? Oh, asan ka pa? Ayan, libreng orange. Di ba? Orange. Ayan siya, guys. Oh, pero ito hindi pa to masyadong ready. Yung medyo dark talaga. Yun, ang mga ganito, ganito. Ayan, guys. Ayan, oh. Alam mo kasi talaga na ready na siya. Pag, pag inikot-ikot mo siya, madali na siyang matanggal sa kanyang ano. Ayan, talagang oh, ready na siya. So, ayan guys, ang aking kinuhang orange. Ayan na siya.